Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng G M A News. Uh, in-interview, ambush interview ng mga mainstream media reporters si Senator Lacson. At uh, yun, nagpahayag siya na wala daw probative value, walang kwenta yung pahayag ni Senator, ah, ni ex-Congressman Zaldy Co. Nako, tinignan ko yung mga taong nag-react. Ang dami ang galit, ang dami ang tumatawa, hindi naniniwala kay Senator Lacson kumpara sa mga nag-like or naniniwala sa kanya. Ito, pakinggan muna natin siya.
Wala, narration. Kwento. Hindi naman siya under oath eh. Pumunta siya rito, mag-take oath siya, at sabihin niya yung statement niya, then yun ang may probative value.
Pero what do you make of that, sir?
Oh. Punta siya dito, mag-take oath. Anong silbi yung take oath na nag-take oath na nga si Guteza tapos hindi nyo rin paniwalaan? Kaya hindi, tingin ko hindi uuwi yan si Zaldy Co dito para mag-take oath at haharap sa Blue Ribbon Committee o kahit sa I C I. Wala na yan. Wala nang tiwala sa gobyernong ito. Yan si Zaldy Co. Dahil tingin niya, ginamit lang siya. Tingin niya, inutusan lang siya, ngayon siya nang ginigipit. Uuwi pa ba si Zaldy Co? Hindi na. Tuloy natin.
Kung totoo si Pangulo talaga yung nag-insert daw, nagpa-insert ng one hundred billion.
Mahirap mag-speculate. Alam mo, ito ah, ako, kasi alam ko yung kalakaran pagdating sa mga insertions. Why would, I'm not defending the president, ano? Why would he uh, insert one hundred billion sa BICAM samantalang sa N E P, kaya niyang gawin yun eh. Second, bakit niya binito? Bakit niya in F L R?
So, and
Okay, comment. Yung presidente, sabi niya, pwedeng mag-insert sa N E P. Bakit pa doon sa BICAM? Sagot ni Senator Bato, very simple. Pag mag-insert ka sa N E P, mabusisi. Ang daming mag-question. Samantalang sa BICAM, <laughs> he, halos madaling kausapin dahil apat na tao lang kausapin mo. <laughs> Zaldy Co lang yung small committee. Ganon lang yung kasimple. Talagang dadaan ka sa butas na karayom kung mag-insert ka sa N E P. Because it's a public document yan from day one. Samantalang sa BICAM, wala na yan. Secret na yan. So, hindi ako, I do not agree dito sa pahayag ni Senator Lacson na ito. Mas naniniwala ako dito sa may post yan si Senator Bato eh. Ganon lang ang kanyang explanation. <laughs> And then, bineto. Magkano lang yung bineto niya? twenty-nine billion lang ang bineto niya.
According to former D P W H Secretary Manuel Bonoan, four hundred fifty billion lahat ang budget insertion twenty twenty-five. twenty-nine billion lang ang nabeto. Eh anong nangyari sa four hundred twenty-one billion? Na-release pa rin. Eh sinasabi ni Senator Lacson nga F L R. F L R na-release pa rin. Sinong nag-approve? F L R, eh di presidente pa rin. Ganon lang yon kasimple. Tuloy.
Believable and credible?
No, I'm not saying it's unbelievable.
Uh-huh.
Pero at face value, meron tayong, meron tayong sasabi na yung sabihin natin common sense only because alam ko yung budget process, yung budgeting process na nagsisimula sa N E P na yung presidente may complete control over what should be inserted in the N E P.
Uh-uh. Uh-uh. Uh-uh.
So kung ganun na pala, ba't sa BICAM pa siya magpapa-insert?
Uh-uh. Na hindi siya part ng BICAM.
Hindi siya part ng BICAM eh.
Uh,
Sa dapat sa N E P pa lang, sinabi niya
Hindi nga siya, hindi siya part ng BICAM. But as a president, according to uh, yung pahayag ni ex-congressman Zaldy Co, tinawagan siya ng D B M secretary. O, yun, insert. Kinonsulta niya si Speaker Romualdez. Eh, sabi niya, kung anong gusto ng presidente, gawin mo. Oh, ganun yun ang kasimple. Eh, di ba magpinsan, president and speaker, Zaldy Co naman, susunod lang din sa iutos sa kanya ng speaker. So ako, again, kanya-kanya tayong pananaw. Opinion ko lang ito, naniniwala ako sa mga pahayag ni Congress, ex-Congressman Zaldy Co. Excited na akong uh, makarinig sa kanyang part two. Okay. Uh, ano pa?
yung D B M, sinabi niya yung D B C C, oy, magbigay yan ng one hundred billion sa D P W H. And okay, after assuming na totoong nagpa-insert sa BICAM, ba't yung dito?
sayang naman na hindi nyo na-invite kahit sa Zoom si Zaldy Co para sana kahit papaano natanong nyo.
Wala rin dito. Okay. Sandali ha. Ah, ito na yung sinasabi ko. Yung people who reacted. Ito yung pinakapaborito kong part sa mga post. Kasi hindi mo ito madaya. Kanya-kanya, isa-isang boto lang yan. eighty-three thousand people who reacted. fifty thousand ang tumatawa, hindi naniniwala kay Senator Lacson. thirteen thousand ang galit. So that's sixty-three thousand. seventeen thousand lang ang nag-like or naniniwala sa kanya. So percentage-wise, more than eighty percent uh, tinatawanan, kinakasuklaman si Senator Lacson. Ano lang, <laughs> kakaunti lang yung ano. So, Hindi mo na ngayon ano, hindi mo na ngayon ma, ma, ma madaling maloko ang taong bayan dahil sa social media.
Sa chat group namin, sabi niya, Sir Ping,
Okay, Miss Lovens Vlog, eh pinagtanggol mo pa talaga ang mga totoong kriminal sa ating bansa. Monching Pipito, protektahi jud imong amo. Regions Cubs T V, isa ka pa Lax, isa ka pa Lacson, rally na. Nads Alarba, bakit mo tinanggihang magsalita si Zaldy Co sa via Zoom? <coughs> Boss Dave, Boss Dave na ngungonsumi Ping Lacson. Hmm. So, itong mga comments, karamihan negative kay Ping Lacson. Maghanap ako ng pabor sa kanya. Rex Tuason, protekta gyud kay murag apil ka, kulong ka. <laughs> Hmm. Oh, wala pa akong wala pa akong nakitang uh, oh, protector of the crooks, protector aray ko. <laughs> Defense, defense, defense. Oh, puros puros uh, negative kay Senator Ping Lacson. Yan po ang pulso ng taong bayan. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel is pantulong po sa tribo. Uh, na mimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para naman ang tribo makapagpatayo na mas disenteng tirahan nila. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na niyang natagaan na og sen og magatop na ni siya karon.
Salamat ingayod. Nasakat kad inday.
Karon mao na niyang gitukod nila balay.
Yan mabisita.
Karon human na gid sa pag-atop si Kuya. Maayo na gid nga tan-awon ang iyang balay.
Salamat sa Ginoo nga nakatabang sa akong sin nga pagbalay nako.
Oo. Og pila na ni Kuya ka tuig nga imong gitukod aya pa na atupan?
Ito na ni kabulan bago na aya pa ni natupan kay natabangan kog sin.
Mm. So pito na ka bulan bago pa aya pa na atupan tungod kay natabangan ka og sen.
Atupan. Natabangan kog sin.
Oh, sige, salamat kayo.